Good morning guys. Andito tayo sa Romblon. Ayan o. Set up tayo ng antenna modem. Ito pala yung ating gamit. Bali testing lang tayo ngayon. Ayan o. Walang signal dito. Talagang kailangan magkabit ng ganito. Ngayon, meron kami ditong, teka. Ayan. Kinabitan natin ng fiber pababa dun sa bahay. Tapos yung kuryente, siyempre pinatakbo na lang din natin. Ayan, gumamit tayo ng HyperMIMO version two. Ayan, salamat nga pala sa Signal Express. Maganda yung kanilang product, malakas ang signal. At shout out pala dun sa binilan ko ng modem. Yon. Ganda ng view. Ay, mainit lang. Wala, walang kasama ngayon. Kumakain. Nag, mamaya pa daw akit. Yun. Yun lamang ngayon. Maya-maya ulit. Thank you guys. Guys, an ayan yung ating setup oh. Ayan. May antenna. Yun. Yung view. Wala talagang signal dito. Ayan ang view oh. Ang ganda oh. Ayan. Ngayon, tetestingin natin yung ating ginawa na antenna. Ayan. HyperMIMO version two. Ngayon ay bababa na tayo. Oops. Medyo mahirap lang talaga. Ayan. <clears throat> Ito nga pala yung kable na dinaanan namin. Ayan. Kung mapapansin nyo, talagang yung pinuwestuhan namin ng antena mataas. Kasi nga, pag doon ka sa baba, wala ka talaga makukuha signal, zero. So, kung sanay ka sa may internet sa buhay, Maninibago ka dito. Baka maboring ka. Ngayon, dahil sa ganitong sistema, share ko sa inyo, pwede yung gawin to. Siyempre, huwag niyo naman ako kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Sa munti nating channel. Ayun. <clears throat> Wala tayong upload eh. Sobrang busy natin sa trabaho eh. Hindi na nga maasikaso. Eh, siyempre, hanap buhay tayo. Yan. Pagpasensyahan nyo na yung video kasi ano eh, ma mahirap bumaba dito. Yan. Ang ating kable, yan. Approximate, nasa one hundred fifty meters lang naman to. Oops. Pahinga muna. Tignan mo, ganda ang view. Puro bukan nga pala dito. Oo. Ayun yung ating antena. Ah, actually mababa nga yung tubo eh. Pero doon kasi halos full bar na yung globe. So okay naman. Mamaya mag-speed test tayo sa baba. Ah, una namin speed test dito naka fifteen M B P S. Pero pag gabi mga thirty M B P S. Not bad na rin para sa ganitong lugar. So kung may signal ka kahit papaano, makapag wifi ka para kompleto yung buhay mo. Yan. Ayun o, nakita nyo may na, mayroon silang kinabit na signal booster. Hindi yan gumagana. Hindi yan gumagana. May signal nga, hindi rin naman gumagana yung repeater na nabili nila. Mahinang mahina din kasi nga yung area lubog. Ang ginamit ko nga palang frequency band dito is band twenty-eight. Yun lang ang nakukuha. Yung band one, band three, wala. May nakukuha sa band three, kaya lang almost one M B. So siguro isang cellphone pwede na pagtiyagaan. Eh pero kung mahilig ka mag Netflix, at least mga fifteen M B, twenty, pwede na yun. Ma-enjoy mo na yung Netflix mo. Ayan, dito na tayo sa bahay. So, mamaya mag-speed test tayo.
Guys, andito na tayo sa ibaba. So ngayon, mag-speed test tayo. Tayo. Tingnan natin kung ilang M B makukuha natin, no? Parang against the light eh. Ayan. Speed test tayo. Speed test natin. Oops. Ayan. twenty-two. Hindi na masama yan. Ayan, no? Ang upload ay twelve, thirteen. Hindi na masama yan. Sa ganitong lugar, hindi na masama yung makakuha ka ng ganyan speed. Yan. Ayun yung antenna sa taas. Hindi natin kung kaya mas kita. Ayun. Ayun. Ayun yung antenna natin. Ayun yung mga wire. Tapos, ito yung yung media converter. Diyan muna kasi testing lang muna eh.